Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Paano niya nakuha ang espada? Ha? Tinagpas ko ang ulo ng lasing at ninakaw ito sa kanya.
<laughs> Magbilang ka ng bituin, Jacob.
Umalis ka nga dyan.
Laman, sige nga. Anong masasabi mo sa maganda at matibay na barko na ginawa natin?
Ginawa natin? Ibig mong sabihin, barko na ginawa ko. <laughs> Hoy! Tabi dyan! Tabi! Sige! Alis! Tingnan mo ang mukha niya. <laughs> Ito ang mabait na mukha. <laughs> Mukha ng propeta. <laughs> Alak pa.
Ama.
Buti yan.
Laman,
Ano?
huwag nating kalimutan ang kapangyarihang nagdala sa atin dito. Labis akong natatakot at baka ang Panginoon ay magalit sa atin.
Si Nephi ay natatakot daw at baka magalit sa atin ang Panginoon.
Bumaba ka. Laman, baka parusahan niya tayo dahil sa ating kasamaan.
Hindi ako papayag na ang mas bata naming kapatid ang mamuno sa atin.
Laman!
Kunin mo ang tali! Igapos na! Yeah! Tumigil ka!
Tingnan natin kung maliligtas ka pa ng Diyos mo sa pagkakatali.
Baba! Hina rin yan! Hindi gumagana! Diretso lang, Sam!